Hello guys. Mayong hapon. Nami sa sapa. So, malakas ang ulan kagabi. Ito na ngayon, no? Malaki ng ano, baha. Sira na yung sapa namin. So, dito ngayon sa sapa namin, mga kapangit. So, maliliit pa kami. Mayroon na may nakitang gold. Gold. Ano? Gold. Ibang klase na ba ito? Yan. Balik ko to. Bawal kasi ng ano, yung hanap tayo ng gold. Yan, ah. Yan. Kung ikaw mag-hunter, kuha ng gold dira. Try ko tayo balik. So, yan. May kaibahan dito. Mag, ano tayo dito, ito. Iba to, klase to. Ano to? Aluminum. Right? So, tara. Tayo. Kasama ko. Maghanap ng gold. May gold yan? Oh! Ah! Sila ba? Baka nabidyohan. Nahulog. Ta, baba ta. So, punta kami sa baba. So, maliliit pa kami. Dito na kami nag ano. Punta kami dito. Hanap kami ng palaka. Ganito, may palaka dito. Yan, palaka. Marami palaka dito. Oh, ito iba klase ito. Ano to? Ibang kulay. Yan, oh. Ito, may ano kami dito dati. Balon. Alam mo yung balon? Yung balon ay magpundo ang tubig. Tapos pwede siya mainom.
Tingnan natin. Yan, oh. Ito, sobrang linis ito mga kapangit. Kasi pag sobrang init ng panahon, dito kami maliligo at saka kumuha ng pwede man na mainom na tubig. Malinis yan, no? Galing yan sa ilalim ng bato. Yan. No? Kung wala ito talagang tubig, dito kami pumunta. Magdala kami ng galon. Mga kapangit, no? Ito yung pakita ko sa inyo. Ito ang balon. Yan. So, dito kami, maliliit pa kami mga kaibigan, mga kapangit. Dito kami mag-tag-ob o magkabo ng tubig. Kuha kami tubig dito. Kasi dito ay malinis at saka pwede talagang mainom. Kapag islit ang init ng panahon, ito ay hindi dito siya maubusan ng tubig. Kasi yung tubig galing sa ilalim ng lupa. Pag ubod. So, ayan. Alright. Matagal na ako hindi nakabalik dito mga kapangit. Kasi busy. Ilang taon na. Ngayon ako nakabalik. Na, malaki ng kaibahan dito. Maluwag-luwag na. Malaki na yung tinatawag naming balite. Yan ang balite. Oh. Yan, malaki na. Pwede na kayo, mayroon na yata nakatira dito. Kailangan mag-ingat tayo. Ingat tayo. May bahay ng malaking bubuyog. Delikado. Ayun. Baka makagat tayo. Okay, okay. Punta tayo sa baba. Tara. Ito mga kapangit, mayroong ahas dito nga malaki. Tinatawag namin ng King Cobra. Kailangan mag-ingat tayo dito sa sapa ko. Ito mga kahas na. Ay, puno ng kahoy. Yan. May puno ng kahoy dito.
Linis. Yan sa unahan mga kapangit, yan ang pinakamalaki na sapa. Tinatawag namin Lipadas. Diyan, punta tayo sa baba. Yan. Right, mga kapangit. Punta tayo. Yan, ano, Lipadas. Yan, Lipadas mga kapangit. Malalim yan. Yan. Diyan, lalim mga kapangit. Tingnan. May falls. Tingnan nyo. Tingnan nyo. Hindi. Yan. Yan. Yan, malalim yan mga kapangit. Yan. May falls. Yan, dyan mga kapangit. Padas na yan, Lipadas. Mayroon na nahulog yan dati. Nasa mga 250 feet ang taas, layo. O meters. Yan.
Ayan, place. So dito mga kapangit. Ano to, Busay Falls. Ayan sa baba. Ngayon ang Lipadas. Grabe, ang sobrang lalim. Delikado. Kung maano ka dito, masipyot ka. Baka mahulog ka dyan. Yan. Alright. Thank you. Yun lang ipakita sa mga kapangit. Bye.